Dumating sa Casiguran, Aurora ang mga opisyal ng D S W D at D I L G para maghatid ng tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Lando. Ang mga pamilya naman ng mga nasawi, binalikan ang kalunos-lunos nilang sinapit ng manalasa ang bagyo. Umaksyon si Jenny Dongon.
Ito ang inabot ng pamilya ni Aling Divina nang salantain ng Bagyong Lando ang kanilang lugar sa Casiguran, Aurora.
Yung huling hangin po, naramdaman po namin, biglang binuhat ang bahay namin sa tinapon kami. Kaya napatapon po kami sa talahiban.
Pero ang anak niyang si Risa, di pinalad. Nabasag ang mukha nito matapos madaganan ng T V.
Nalapitan po ng mga kapitan ay may dagan siyang T V sa mukha. Siguro po hindi na niya naitulak yung T V.
Di rin nakaligtas sa bagyo ang anak ni Tatay Rogelio nang manalasang bagyo sa bayan ng Dinalungan.
Siya po yung bugso ng hangin na napakalakas. Tumama po sa batok niya yung haligi.
Maraming bahay dito ang napinsala ng bagyo, maging mga opisina ng gobyerno at ang Dinalungan Police Station natuklap ang bubong. Sa tala ng P D R M O, labing-anim na libong pamilyang naapektuhan ng bagyo sa Aurora. Dalawang daang milyong piso naman ang halaga ng pinsala sa agrikultura. Dumating naman kanina sa Casiguran sina Interior Secretary Mel Sarmiento, D S W D Secretary Dinghy Soleman at N D R M C Executive Director Alexander Pama dala ang mga relief goods. Pinuri nila ang kahit papaano'y kahandaan ng mga residente.
Sa lakas ni Lando, sa lakas ng hangin at tubig, kung hindi po kayo nagkaisa at nakiisa sa inyong lokal na pamahalaan, sa inyong kapulisan, sa ating pong armed forces, mas malaki ho ang pighati natin ngayon.
Marami namang residente ang nagsimula ng bumangon sa dilubyo. Muli namang namahagi ng tulong ang Alagang Kapatid Foundation sa mga taga-Casiguran. Umaaksyon, Jenny Dongon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.